Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. 5 a.m. na po, gising na po mga kalaki at syempre po, tutok na po rito sa mga masusugid nating mga followers dyan nagising na ngayong umaga, sa mga nag-aalmusal na dyan, sa mga nakagising na dyan, sa mga inaabangan ng ating mga vlog mga kalaki, abay tutok na rito mga kalaki dahil ngayon pong umaga, ibibigay ko po sa inyo ang mga masuswerteng lucky numbers, masuswerteng digit po na aabangan nyo po ngayon pong umagang ito. Ang tanong ko, gising ka na ba? Ang tanong ko, gusto mo bang manalo? Ang tanong ko, gusto mo ba talagang, talagang, talagang makakuha ng lucky numbers? Abay, sumubaybay ka na rito. Bawat numbers po namin, ilista mo pag nagustuhan mo. At pwede po itong tayaan sa STL, sa Lotto, sa National, sa Jueteng, pati po sa abroad mga kalaki, pwede po. Kaya tutok na rito mga kalaki. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Sabay-sabay niyo pong kunin mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Ituloy nyo na po ang inyong paglilista mga kalaki. Umpisahan po natin sa Isabela. 1-18, Tuguegarao, 23-25, Roxas, 15-9, Capiz, 8-14, Bohol, 21-25, Bulacan, 35-7, Baguio, 6-12, ano to? Bicol, 7-9, Batangas, 18-30, Bataan, 31-25, Butuan, 23-12, Benguet, 7-1, Iloilo, 14-18, Leyte, 19-3, Samar, 5-11, Parañaque, 16-22, Manila, 2-24, Pasig, 6, ano to? 6-24, San Juan, 30-33, Marikina, 21-30, Tabuk, 7-12, Romblon, 15-20, Angono Rizal, 5-24, Montalban Rizal, 1-23, Ang Antipolo, 20-26, Taytay Rizal, 5-8, Cainta Rizal, 29-2, San Mateo Rizal, 33-15. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang Quezon City. Quezon City, 28-29. Pampanga, 23-25. Pangasinan, 3.
18, La Union, 27 Gs, Ilocos Sur, 30-36, Ilocos Norte, 2-31, Nueva Ecija, 8-20, at syempre po Nueva Vizcaya, 1-30. Ang susunod po natin ay Masbate, 15-9, Cebu, 12-18, Aklan, 8-1, Aurora, 21, 20, 29, Laguna, 5-30, Quezon, 17-32, Olongapo, 7-17. Susunod natin ay Davao, 5-6. Ano to? Tarlac, 9-11. Quirino, 1 Gs. Bacolod, 7-31. Cavite, 4-30. Taguig, 13-5. Mindoro, 19-31. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Mindoro para po sa masusugid nating mga followers dyan na walang sawa pong nakatutok po sa ating mga kalaki na nag-aabang po ng mga lucky numbers. Abay dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook na meron pong, tingnan niyo lagi ang followers na merong 400,000 followers sa Facebook. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share na share ng mga video, heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan po, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Abroad, Lotto Pilipinas, ako po ang magbibigay mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo po, 3 days po bago natin palitan ang ating mga lucky numbers. At baka naman kapag na-code ko ang birth month at birth year mo at sumali ka sa private consultation namin, eh mapanalo kita tulad po ng iba na nanalo na, na nakapost na. Marami pong nananalo sa lucky numbers natin pero marami din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Sinasabi po natin ang totoo. Kaya nga po walang pilitan. Kaya kung interesado ka at gusto mong subukan, ang galing namin sa mga numero, magpa-member ka na, message ka na po sa messenger ko. Tatawagan kita, usap tayo para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan po mga kalaki, tandaan nyo sa mga mauuna po magpa-member ngayon pong umaga, May discount ka, bibigyan kita ng discount. Para sa ganon, makasali ka kaagad at matutukan kita ng buong April na to, tsaka May at June kasi 3 months ang membership po. May discount pa, di ba? Ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay natin sa Marinduque, 29-5, Caloocan, 17 Gs, Muntinlupa, 31-8, Palawan, 5, 37, Zambales, 20-26, at ano to, Apayao to sa Kalinga, 5-3. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya maya, gising na. Make sure po na irarumble yung mga 2 digit, 3 digit, 4 digit para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po mga kalaki ang ating paborito po ngayon, ang shout out time. Shout out po tayo. Uy, ito naman po sa ating sa mga OFW po mga kalaki sa may bansang Malaysia po. Ayan po. Kila Ate, ayan, kila Diche rin, ano to, Diche Reyalin at saka kay at ano to, kay Tita Susana. Ayan po, kay Tita Susana at saka kay Diche Reyalin. Hello po, shout out po sa inyo. Nagpapabati po ang inyong mga kaibigan po, mga kasama pong OFW dito po sa bansang Malaysia. Hello po sa inyo, saludo po kami dyan. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa Pilipinas po, ito po ay sa may probinsya po ng Quezon. Hello po sa inyo, Quezon po. Ayan, Quezon Province mga kalaki, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat. At pupunta po ako ng Cebu. Ayan, magkita-kita po tayo mga kalaki sa aking mga followers dyan sa Cebu. Abangan nyo po ako dyan mga kalaki. Kita-kita po tayo dyan. Okay, good luck mga kalaki. Gising na ngayong umaga. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it.